Ayun. Wow! Magandang araw mga Kaberks, Chris Kusinero po. At tayo ay magliliwaliw na naman kasama si Mr. Palengke at ang aking pinsan na si Piolo Ascal. Iyon, ang saya-saya nila. So tara, libot na naman tayo. Sama kayo. Mga Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero po. Nandito tayo ngayon sa tindahan ng... Saan po ito, ma'am?
Palihan, Hermosa Market.
Palihan. Palihan Supermarket. Ay.
Hermosa. Hermosa.
Palihan, Hermosa, Palengke, Public Market. Yon. So meron sila rito sangkatutak na pakwan.
Oh, ito, lutong ose.
Yon. Oh, pakwan. Ay, sir, ay ma'am, bakit biyak na buo na?
Pagka tinusok mo siya kasi malutong, ganyan yung magandang pakwan, malutong.
Anong pangalan niyo, ma'am?
Hi, ako po si Eden.
Si Ma'am Eden.
<laughs> Eden daw po.
Si Ma'am Eden. Ma'am Eden.
Opo.
Mukhang masarap yung pakwan mo, Ma'am Eden, ah.
Bili po kayo ng pakwan natin at apakatamis.
Etong pakwan ko, madam, oh.
<laughs> Ayan.
<laughs> Mga Kaberks, pakwan ni Chris Kusinero. <laughs> Ayun.
Ayan. Uy, taste it, sir.
Oh, ayan na.
Tamis yan.
Parang ano siya? Tama ba? Parang hindi siya dry.
Oo, ano siya, masabaw.
Tama lang? Okay lang?
Tikman mo, sir, matamis.
Hindi, okay.
Sarap yan.
<laughs>
Ano kayo? Ka-birds, ano?
Kaberks.
Ka-birds. Hello po, mga ka-birds.
Kaberks.
Birds.
Kaberks. Luto tayo ng talaba, mga Kaberks. Nanay.
Oo.
Tapos meron din tayo dito pata ng baboy. Gagawin natin, magkakare-kare tayo mga Kaberks.
Lighter. Lighter.
So mga Kaberks, ang ating mga partners na si Mr. Palengke at saka si Piolo Ascal. Gagawa tayo ng kalan dito sa gilid ng puno ulit. Wow, mukhang masarap yung kare-kare ng nanay ah. Pakukuluan muna natin yan, Nay.
Oo, para lumambot.
Para lumambot. Pakukuluan muna daw natin yan mga Kaberks.
O, takpan muna natin para lumambot ang ating pangkare-kare.
Ayun! Ayos!
Kuhain muna natin mga gulay. Para paglambot ng buto-buto, ilagay na lang ng ilagay.
Ah, okay.
Oh.
Tamang-tama, meron tayong puso ng saging mga Kaberks, oh. Wow.
Yan, masarap na yung mga may mga raming gulay.
Nga, correct.
Sarap niya no, Nay.
Oo.
Ay, ito. Ay, ito tubig muna yung pinakukuha kasi kukuha na ako ng kahoy, meron pa akong bitbit eh. Hawakan mo to.
<laughs>
Kahoy. Ito, itong kahoy mo.
Okay na yan, Nay.
Tubig ka kasi tubig.
Wala nang natira sa puso ng saging, Nay.
Ganyan naman talaga.
Ha?
Tapos ano mo gusto niyong iwa?
Yan, mga nilagay lang yan eh.
Ha?
Ikaw, yung pang kare kare.
Ganyan.
Ganyan bang gusto mo?
Ganyan lang yung ginagawa ko.
Sige, kung anong gusto mo, ikaw masusunod. Ano mo to, tirada mo to eh. Ano mo to, style mo ng kare kare to eh.
Ganyan lang yan.
Dahan-dahan lang, Nay, baka yung kamay mo masugat ha.
Hindi.
Tapos meron din tayo dito mga talong. Ano, ipiprito pa tong talong o isasama na sa ano mamaya, sabay-sabay na?
Sabay-sabay na yan.
Sabay-sabay na lang. O, sabay-sabay na lang daw mga kaberks.
Oo.
Sasaka yung kanyang sitaw. Ganyan ang hiwa ni nanay ng talong para sa kare kare niya. Oh. Oh, shout out ka na, Nay. Shout out sa pogi mong anak na si Chris Kusinero.
Sa mga pogi kong anak. <laughs>
Lalo na kay Chris Kusinero.
Kay Chris Kusinero, lalong-lalo na.
<laughs> Ah, kala nyo ah. <laughs>
<laughs> Hindi nabili niyo yung talong.
Ganda na, Nay.
Oo.
Oh, bago pa.
Walang butas.
Naku, umusok na tayo dito, Nay. Mali yung pwesto natin ng table. Andito lahat yung usok.
Asa yung pamaypay?
Yo!
Sure, pamaypay.
Piolo! Piolo! Mga kaberks, lumipat kami ng pwesto kasi doon sa area na yon. Umiiyak na kami ng nanay sa usok nung ano, nung kalan. So lumipat kami dito sa area na to, nanay.
Oo.
Mas malamig pa rito, no? Yun. Yung kanyang kare kare, oh. Tapos susunod mo na yung iyong
Pakuha ka pa nga ng pinggan.
pinggan pa.
Hindi.
Ipatong mo na lang dito, nay. Okay pa yan. Kasya pa yan, oh.
O, dito na lang daw.
Kasya pa yan.
Okay. Paghiwa mo na. Ay, panghiwa pa.
Oh, mga kaberks, dami ng gulay na ito pang kare kare natin mamaya. Di ba, nanay?
Maunang maubos ang gulay.
Maunang maubos yung gulay. Oh, sa nanay, gulay lang, ah. Narinig niyo yan, ah.
Oo, gulay lang kinakain ko niyan.
<laughs>
Ayan. Ayan. Ano na?
O, nay, ito na yung pata natin.
Oo, inauna namin.
Malambot na, no?
Oo.
Okay, so anong susunod natin gagawin, nay?
Bawang. Mantika muna.
Magigisa tayo.
Oo, gigisa.
O, magigisa daw tayo, mga kaberks.
Kunting mantika lang muna. Bawang.
Lagyan na rin sibuyas para sabay yun. Maluto. Sige, buhos. Pwede na malak. O, lagyan mo ng tubig.
Lagyan ng konting tubig para palambutin pa ulit.
Ayan. Tubig na.
So, susunod naman ng nanay yung atsuete. Ayun. Nung malambot na yung karne, lagyan na ni mother ng atsuete. Oh, mga kaberks, ayan, mayroon pang may buto-buto pa yan ng atsuete. <laughs> Tapos yung peanut butter daw, mga kaberks. Lutong nanay yan, hindi yan lutong Chris Kusinero. Ayun. Tagahalo lang ako nung kare kare ni Nanay Seni. Ayun. Sunod natin yung puso ng saging at saka, ay, lagay mo na lahat, sabay-sabay na.
Oo.
O sige, lagay mo na lahat yan dyan.
Ito na gulay.
Kare kare ni nanay, mga kaberks, oh.
O, tubig pa.
Oo, malapot masyado. Ayun. Panalo, no, nay.
O, tatakpan natin.
Panalo ng kare kare ni nanay ko, oh.
Asin, betsin, lagyan mo na para pagtakpan natin. Pwede ng asin. O, asin naman.
O, lagyan naman daw ng asin.
Kunti lang yan dahil magbano kayo din, bagoong.
Konting asin daw kasi lagyan daw ng bagoong.
O, lagyan ko na.
Tapos lalagyan ni nanay ng konting pampasarap. Sikreto niya. Siyempre, di na natin sasabihin kung ano yan.
Sabi ko, ay, bumibigit na.
So, ayan na mga kaberks, oh.
Ito planggana.
Ang kare-kareng pata ng nanay, oh. Ayos! So, busy na silang lahat. Ako na lang mag-isa na iwan dito. <laughs> So, ako nagagawa ng lahat. Lagyan na rin natin tong pechay.
Ayan na, luto na ang ating kare kare. Mga Kaberks, luto na ang ating kare kare. Pwede na nating tikman. Okay na, Nay, salin na natin. Sasalin ko na to mga Kaberks. Ayan na mga Kaberks, luto na ang kare kare natin. Sige. Mga Kaberks, titikman na natin tong niluto ni Nanay kung masarap. Siyempre, gagamit tayo ng Kasi Foods Bagoong. Wow! Salamat nga pala kay Kasi Foods Bagoong. Tara na, tikman na natin. Wow! <laughs> Panalo to. Sarap nito, luto ni Nanay. Saan ka pa? Damihan na natin. <laughs> Nay, ayaw mo ba akong samahan dito?
Mamaya na.
Ha?
Mamaya na. Walang gulay.
Tikman na natin mga Kaberks. Kanilang bagoong. Sarap, matamis-tamis yung bagoong nila. Tamang-tama sa kare kare. Lambot oh. Pati buto malambot. <laughs> Kamay na natin. Nagugas naman ako ng kamay na. Sarap. Sarap mga Kaberks oh. Sausaw mo sa bagoong. Panalo. Wow! Init. <laughs> Sarap. Panalo. Sarap magluto ng nanay ko ng kare kare. Tapos katerno pa nitong bagoong na to. Saan ka pa? Diba? Paano mga Kaberks? Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at Kaberks. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na.
Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita